Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
One, two, three. One, two, three. Let's go!
Ayan na, mga kapatid, naimpake natin. At ito pa yung mga natira. Parang hindi pa rin nabawasan, oh. <laughs> Ayan, oh. Okay. Oh, di ba? Ayan pa rin yung mga natira natin, mga kapatid, oh. Yung mga Raiders, marami na rin tayo napadala ron. At saka yung LA Dodgers, marami tayo napadala. Sa San Francisco, marami na rin. Marami na rin yung basketball hats ng mga New Era. Kaya, marami na nadadagdag kasi, oh. Yung mga nadagdag na yan, oh. Kaya, hindi muna natin na papadala yan. Ito muna, unti-unti lang. Ay, yung pangmalakasan natin sa taas. Ayan, saka yung ibang yan. Yung iba yan, oh. Pangmalakasan na rin yung mga natitirang yan, oh. Kasi yan, mga starter, logo athletic, at saka sports specialties. Tapos ibang magagandang ano, magagandang New Era na yung mga made in USA saka 100% wool na iwan pa iba. Okay.
So ito guys, meron tayong pahabol. Galing po ito kay Sir Fernando Sailon. Ayan, buksan natin. Okay. Maganda. Pasensya na kayo, ang dami ko. <laughs> Kay Tatay Pando, galing ng US. Selyado, selyado ah.
Wow! Maganda oh. <laughs>
Nakapangalan yata yung mga yun.
May mga pangalan siya.
Ano ba yan?
You know?
Ay, kaganda.
Mrs. and Mr. Regs. Parang Reggie.
Ah.
Ganda nung kay parang Reggie. Lakers ah.
Ganda, oh.
Teka na, teka na, teka na. Yun na sa akin oh. Chicago Bulls. Nung nakausap ko si Tatay Pando saka si parang Louie, ito yung napili ko. Pinapili niya kami.
O, ano nakalagay dyan?
Oh, Mrs. and Mr. Jimmy Speaks. Yo, pili ka na.
Mr. and Mrs. <laughs>
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Tapos, ang dami ah. Bahala na kayo dito ni Boss Rex at Boss Jim. <laughs> Oh, meron kami tigisan ni parang Reggie. Oh, ganda oh. Tapos ito, bahala na dito si Boss Jim.
Ah.
Okay.
Parang may chat yata siya na ano daw. Sasabihin niya kung kanino bibigay yan.
Oo nga eh. Pasensya na po, Tatay Pando, yung SIM card ko kasi na nakurap, parang nasira. Sa October to kuha ma-update.
Ang gaganda.
So siguro, chat ko na lang si Tatay Pando para maitanong kung kanino talaga to. Ito pa pala, dalawa pala.
Yuta. Ano yan?
Bahala na dito si Boss Rex. Bahala na kayo dito ni Boss Rex saka ni Boss Jim. So ito kay parang Reggie, kay Maring Ellen.
Yuta.
Tapos ito kami, tigisa kami ni parang Reggie.
Ang ganda nung ano, oh.
Tapos ito sa atin. Kung bahala na kayo, Boss Jim. Pero i-confirm pa rin natin kay Tatay Pando. Ayan, maraming maraming salamat po, Tatay Fernando Sailon. Thank you, thank you po. Shout out.
<laughs>
Eh, meron akong ano sa iyo.
Ano?
Pili.
<laughs>
Pili ka.
Kahit alin dyan.
Hindi, tumingin ka mas mainam.
<laughs> Eto. Okay na to, kuya.
Ayan, yun yung, ito yung napili ko dati. Eh. Malaki sa akin. Tama-tama kay Kabeli. Ayan, shoutout po kay Tatay Pando, Fernando Sailon. Galing kay Sir
Yan. Tatay Pando.
Fernando Sailon.
Ayan, Tito Fernando Sailon. Maraming salamat.
Ayan.
Ayan, nakapasalubong din ako.
Ito kay Black tsaka kay HB.
Ay, Ate Beng!
Meron din si paring Reggie dito.
Ayan, thank you, thank you, kuya.
Ayun, oh. Pare, galing kay Tatay Pando.
Tatay Pando, pare, no?
Wow.
Ayan, maraming salamat po kay ano, kay Tatay Pando.
Fernando. Oo, meron kayo. Tigisa kayo. Ayan, Mrs. and Mr. Ayan. Ayan, tatlo pare. Bahala ka na daw. Yung ito pare, dalawa to eh. Tigisa tayo.
Oo.
Kinuha ko na isa.
Oh, pili ka.
Wait. Yun. Thank you.
Galing yan kay Kuya Fernando Sailon.
Yun.
Kay Tatay Pando.
Ay, maraming maraming salamat po, Tatay Pando. Yun.
Ayan. Ito kay HB.
Yun, kay Boss Rex.
Hindi ba si HB?
Mamaya, kuya.
Sino si HB? Meron akong pasalubong sa'yo. <laughs> Hindi, galing to kay ano, kay Kuya Fernando Sailon.
Salamat po. Susuotin ko na po ito.
Ayan. Si Tatay Pando.
Ay, salamat po kay Tatay Pando.
Oo, okay, thank you.
Ko na.
Ito po yung mga bisita natin. Yun o. Si MY, GT. Siyempre si Father, si DL, si Paring Reggie, si Kabeli siyempre. Si Black, Jim Squad, si Kadadi, Team Kabeli, yan. Si Tatay, saka si Pinsan. <laughs> Ayan, okay, tuloy ang ligaya.
Itong gatang.
One, two, three. One, two, three. Let's go.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisan.